Tinitiyak ng Philippine Port Authority o PPA ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero sa pantalan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Pinulong ni Philippine Port Authority General Manager Jay. Daniel Santiago ang mga opisyal ng Port Police para siguraduhin ligtas ang biyahe ng mga pasahero sa pantalan sa peak season. Sa kanyang isinagawang inspeksyon, binalaan ni GM Santiago ang mga Port Police na maging tapat sa kanilang tungkulin at unahin ang seguridad sa araw-araw na operasyon, partikular na ngayong holiday season. Samantala, bukod sa mahigit sa 200 na mga Port Police officer na may suot na body worn cameras ay patuloy rin ang 24/7 na pagbabantay ng PPA sa mga pantalan sa anumang panig ng bansa gamit ang closed circuit television cameras na bahagi ng Port Surveillance System o PSS na matatagpuan sa head office sa Maynila. Sakop ng PSS ang nasa 52 sites ng PPA sa buong bansa na may random viewing sa mga pantalan na maaari ring kontrolin ng operator upang i-verify ang ilang report na nakarating nga sa PPA management at iba pang opisina nito. Sa datos ng PPA, lolobo sa 57 milyong mga pasahero ang inaasahan sa mga pantalan ngayong Disyembre o 200% na dagdag kumpara sa bilang ng mga naitalang bilang ng pasahero nitong noong nakaraang taon. Nakalatag na rin ang Oplan Biyaheng Ayos at ipinatutupad na ang No Leave Policy sa mga kawani ng pantalan para matiyak ang kaligtasan sa biyahe ngayong holiday season.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.